Okay na mga sir, mayroon tayong tinotroubleshoot na Honda Click na 150. Dinala dito, tinulak na lang. Galing Marikina, ano? Galing pa to ng Marikina. Papunta rito sa Quezon City. Dahil ang issue kasi nito mga sir, kapag pindot mo ng push button, lalabas si K indicator sa taas, senyalis yan na pwede ka nang magpihit ng ignition. Dito mga sir, yan, hindi mo siya mapihit. Hindi mo rin pwedeng pagbintangan si battery kasi kapag ka once na battery ang may problema, hindi po yan lalabas yung K logo na yan kapag battery yung problema. Ayan, pindot tayo. Ayan, lumabas. Senyalis na yan. Pwede ka na magpihit. Dito wala, oh, hindi mo mapihit. Tinanggal ko na rin yung shuttle key sa, ano, sa upuan. Eh, yung pindutan para kapag bubuksan mo yung upuan, pipindot ka dyan at itatapat mo dito sa seat. Dito, kahit na itapat mo sa seat, wala. Kahit buksan mo rito, ayan, lalabas yung K logo, i-on mo na dapat, hindi mai-on. Kapag ganyan yung nangyari sa motor nyo mga sir, huwag ka kaagad bibili ng pisa kasi nare-repair po ito. Sayang, dahil napakamahal po yung presyo nito. Ang pagkakaalam kong presyo nito, nasa 3.5 yata to. Pero dati 2.5 lang to eh. Medyo tumaas yata. Kaya sayang naman kung bibili kayo kaagad at ito nare-repair, sayang na sayang po yan mga sir. Kaya ito, tinanggal na natin yung flarings, yung dibdib, tinanggal, headlight, tinanggal natin. Dahil hindi natin matatanggal tong dibdib na to kung hindi natin tatanggalin yung kanyang headlight. At ito, hindi nyo na kailangan pang kalasin tong kanyang ignition, itong knob na to. Gawin nyo lang dyan, may tornilyo rito, tornilyo rito, may tornilyo rito sa taas, sa taas, sa baba, saka sa dulo. Pinakailalim yan, may tornilyo lang mga sir, para matanggal natin tong cover na to. Ayan, pero masarap pagkawan sa natanggal nyo yung tornilyo rito, tornilyo rito, sa pinakailalim niyan, dito. At sa ibabaw, kapag natanggal nyo na yan, tatanggalin natin tong takip niya. Ito naman kasi, dalawang dito, basta-basta natatanggal ito mga sir. Kung hindi natin siya susungkitin kasi may lock to eh. Ayan, susungkitin nyo dito. Ayan, sungkitin nyo sa ilalim. Ayan, tanggal na. Artista. Okay, tapos mayroon pang isang tornilyo rito. Sa ano, nag-iisa lang yan. After nyo matanggal yan, susungkitin nyo uli dito yan sa gilid-gilid niyan para mapaghiwalay nyo to at matanggal natin tong pinaka-trigger. Yung trigger kasi ang nagpipigil dito para maikot natin.
Driver mo, di ka tinutulungan, no? Bawal magpagod yung driver mo.
Tapos, ibalik mo ulit.
Balik.
Oo.
Yan. Okay. Kapag natanggal nyo na ito mga sir, ibig sabihin yan, hindi nyo pa rin yan matatanggal. Okay, sungkitin nyo dito. Kasi naka-rivets pa yan. Hawakan mo, hawakan mo. Yan. Lalabas na. Ayun, tumunog na. Okay, tanggalan natin yung takip. Tapos ito, may spring ito na maliit. Dapat hindi po yan mawawala. Dito naman, pagka nagsauli kayo nito mga sir, hindi nyo rin ito mapagbabaliktad. Kasi kapag napagbaliktad nyo yan, hindi rin yan tutugma. Yan, safe mo na yan. Tapos kapag natanggal nyo na yung takip dito, pwede nyo na itong tanggalin ito mga sir. Yan, hatakin nyo lang dito, tapos ibaba nyo. Yan, yan na yung pinaka-trigger. Ito yung nagti-trigger. Ibig sabihin, kapag nakatanggal yan, at pinaikot mo to, naiikot mo na. Yan. Yan, naiikot mo na siya. May unlock mo na, kaso nga lang, hindi mo pa rin yan mapapaandar. Kasi hindi siya dumaan sa remote. Kailangan, pipindot ka muna, hintayin mo muna lumabas yung key logo na yan, saka mo siya ikutin para tumunog yung fuel pump, senyalis yun na mapapaandar mo na siya. Ayan. Paandar na siya. Ayan. Dahil ang issue nito, itong trigger na to, itong part na to, ayan, mapapansin nyo, ayan, oh. Yan, kalawang, kaya hindi na siya nagpa-pump or nagpa-function. Kaya tatanggalin natin to dahil may lock pa dito. Tanggalin mo bayaw. Ayan, sa ilalim pa. Chuputin mo. Ayan, taas mo lang. Taas mo lang yan, ayan. Cover niya kasi yan eh. Ayan, pagkatanggal nyo na yan, meron pang pindutin dito para matanggal ninyo. Ayan. Ito yung trigger niya mga sir. Ito yung hindi na siya nagpa-pump. Ito, lilinisin lang natin ito, lilihain lang natin. Saka natin siya lalagyan ng konting langis lang, konting-konting langis lang para hindi ulit siya kalawangin. Okay, tanggalin natin to. Ayan, ilabas na natin sa kanyang housing. Aangat nyo lang yan mga sir. Tapos, bago nyo tumatanggal ito, meron siyang circlip dito. Ito yung circlip niya, tatanggalin nyo yan para matanggal nyo to. Ayan mga sir, natanggal ko na. Basta pagka once natanggal nyo itong circlip na to, ayan, ang liit. Ayan to, matatanggal nyo na. Ayan ang kinalawang. Lilinisan nyo lang to mga sir. Liha-liha lang. At sa loob nito, mayroon siyang spring. Tanggalin nyo rin yan para mapasukan nyo ng liha dito sa loob. Yung spring niya, huwag nyo pong uunatin yun or huwag nyo hatakin. Kasi kapag ka once na hinatak nyo yan, tataas na siya. Matigas na ang ano, mag-pump yung trigger niya.
Yan, ito yung spring niya mga sir. Huwag nyo uunatin ito mga sir, ha? Linis-linis lang yan. At huwag nyo rin tatabasan, huwag nyo rin uunatin para hindi umaba. At ito, lilihain na natin to. Hanggang dito, dapat mapalinis nyo to. Ito, huwag masyadong, masyadong, masyadong malinis. Or lihain pala. Ayan. Ito mga sir, mag-roll kayo dito ng liha, tapos ipasok nyo sa loob. Tapos liha-lihain nyo ito mga sir, para smooth. Ayan, wala kasi maghahawak eh. Ayan, lilihain nyo ito mga sir. Ayan. Ayan, lilihain nyo to. Ayan, wala kasi stand yung kamay ko. At busy yung mga mekaniko ko. Tapos ito, lihain nyo rin to. Hanggang sa mapil nyo na, ano, na pantay na pantay na. Yung totaling kapag binalik nyo dito, kaya hindi na sumasabit. Ayan, ito mga sir, iipan nyo yan kapag once na after nyo siyang lihain. At kapag natapos nyo na siyang ano, na finishing, lagyan nyo siya ng langis, kahit kunting-kunting langis lang. Purpose natin dun sa langis, hindi po siya uli kalawangin para hindi siya uli bumalik sa dating pagkasira niya or yung nag-i-stack up. Lagyan nyo langis dito. Yan, lagyan nyo siya langis, kunting-kunti lang, kumbaga pang ano nyo lang siya, pang padulas lang. Yan, tapos ibabalik na natin dito. Yan, dapat kapag ka, ano, nagbabounce na yan, na parang ganito. Yan, smooth na ulit. Tapos babalik na natin yung isang pisa niya. Ayan, ibalik ko na siya. Pati yung lock. At ngayon, ibabalik na natin sa housing niya. Titesting muna natin bago natin siya ilagay sa pinaka ignition knob niya. Ayan, ilagay ko na. At ilalagay naman natin to dito sa socket niya. Okay. Tingnan natin kung magba-bounce-bounce na to or pipitik-pitik na. Remote. Remote. Okay, ayan. Kapag ka lumalabas or pinipindot ko yung button, ayan, dapat nagpa-function siya ng ganyan. Ayan, kapag pinipindot ko, dapat gumagalaw. Ayan, ibig sabihin, okay na siya. Pwede na natin ibalik yan dito. Ayan, ibabalik naman natin to. Kapag ibabalik nyo, tapat nyo lang dito yan mga sir, ha. Ayan, tapos tulak nyo pataas. Medyo nakaharang kasi yung kable kasi nakatalay na yung kanyang yung socket. Tapos ilalagay na natin yan dito. At pagka once na nakalas nyo na to, lalagay nyo na rin siya ng langis. Yan, pang support yan.
Tapos ngayon, ibabalik na natin ito mga sir. Ayan. Dito, di naman kayo magkakamali dito mga sir, kasi kapag once na binaliktad nyo naman to, hindi naman po papasok yan. Ayan, pag binaliktad nyo, hindi papasok yan. Ayan, ilubog nyo. Tapos yung spring, dito po yan. Ayan, parang ganyan. Tapos lagyan natin yung cover. Ayan, lagyan natin to. Ayan, lagyan natin. Dapat pantay na pantay. At kapag nilagay nyo na yan, tornilyo, huwag nyo kalimutan dyan sa taas. At yung tornilyo rito. Saka mamaya yun nandito. After nyo may balik yung itim na cover dito. Saka dito. Okay, cover na itim. Lagay na natin. Ayan. Hindi nyo lang. Tapos lagay natin yung tornilyo dito, saka dito sa ilalim. Ayan, na-assemble na natin mga sir. Tapos titesting natin. Sample natin, ayan, di pa tayo nagtitrigger. Matik po yan na hindi nyo talaga mapipihit yan. Kapag pinindot nyo to, lumabas si K logo sa panel. Inikot natin to. Ayan, naiikot na natin. Patayin natin. Tanggalin natin yung K logo. Matik po yan na hindi nyo yan mapipihit. Labas natin si K logo. Pindot tayo dito. Lalabas si K logo. At pipihit tayo. Yan po yung standard ng mga sir. Ayan, kargado yung tunog. May na yata yung battery. <laughs> Ayan, may na yung battery niya. Ayan, napaandar na natin. Napa-open na natin yung panel. Patayin natin. Tanggalin natin yung K-logo sa panel. Matik, hindi po natin maiikot yan dapat. Meron din ganitong senaryo mga sir, kahit na hindi mo mapapalabas yung K-logo dyan, pag inikot mo naman to, naiikot mo siya. Same pa rin yung gagawin nyo dun mga sir. Ganun pa rin ang gagawin nyo. Ibig sabihin, hindi na siya nagpa-pump din. Ito, tumaas, hindi niya na kayang mag-pump pababa. Kapag ka naiikot naman to, yung ano niya, hindi na rin siya nagpa-pump, kaso lumubog lang siya. Kaya naiikot to. Isa pa. Ayan. Off natin. Patay natin yung logo. Ikot natin, hindi magalaw. Pindot tayo para lumabas yung K-logo. Ikot tayo. Ayan, okay na. Ganoon lang gawin nyo mga sir kung sakaling ganito yung naging problema nyo. Pinaka-importante, huwag na huwag nyo i-spray ng W40 kapag ka nag-lock. Mas mainam, kalasin nyo na. Kahit kayo mga sir, kaya nyo nang gawin to.